Magsasaka patay matapos pagsasaksakin ng kapwa magsasaka dahil sa panabong na manok. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Kasunod ng mainit na alitan sa manok na panabong, isang magsasaka ang nasawi sa pananaksak ng isa pang magsasaka sa Malabuyoc, Cebu. Kinilala ng pulis ang biktima na si alias Juan, 50 anyos, at ang sospek na si alias Pablo, 33 anyos. Ayon sa Malabuyoc Police Station, nagiinuman ang dalawa ng mag-away matapos sabihin ng biktima sa sospek na gusto nitong mabawi ang kanyang manok na panabong na inaalagaan umano ng salarin. Umuwi ang alias Juan para maiwasan ang mas maraming komprontasyon. Ngunit sinundan ito ng sospek at pinagsasaksak ang biktima matapos itong manlaban gamit ang dala nitong kutsilyo. Agad namang isinugod sa ospital ang biktima, subalit idineklara nga dead on arrival. Para sa NEWSCOOP, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.